Yo, what's up? Magandang gabi. Kumusta kayo dyan? May isi-share lang ko sa inyong kwento. Kasi kanina pala, oh, 1 hour ago, 1 hour ago, may nag-chat sa akin kagabi o kahapon na maaari ba daw akong ma-interview tungkol sa topic na magiging hadlang ba yung tagumpay sa buhay kung hindi ka nakapag-graduate o hindi ka nakakuha ng degree. At talagang gustong-gusto ko yung topic na to at excited ako dito. At yun na nga, na-interview ako ngayon via Messenger lang. At abangan nyo yung video, ipopost ko ang haba ng usapan namin. Umabot lang mga 40 minutes yata o basta matagal, 1 hour pa yung haba ng kwentuhan namin. At ang dami kong sinabi, sana maging maayos yung <laughs> pakinggan. Hindi sana tayo papagalitan <laughs> ng ibang tao. Kasi naniniwala ako na kahit wala kang degree, wala kang pinag-aralan, may choice tayo sa buhay, kaya nating maging successful. Kung gusto mong magtagumpay sa buhay, sa pagnenegosyo, kung gusto mong magtagumpay, dapat gustuhin mo. Hindi yung gusto mo lang yung buhay ng successful o tagumpay. Pati yung hirap niyan, pati sakripisyo niyan, gustuhin mo rin yan. At yan lang, magandang gabi. Abangan yung video ko, nakakaaliw lang, nakakatuwa. Project nila yon, project ng mga student. Bye-bye.